Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Ito po muli si Jojit at kami nga po ay kumain ni Mr. Rene Harito, dating staff ni Diwata sa Diwata Pares Overload Pasay. At natuwa ako dahil wala nang pila sa labas, nasa loob na. At napansin ko po, ang table ay talagang chill, cool lang talaga. Gusto ko yung ganitong ambience na konti yung kumakain, pero puno po yung mga table. At least, yung bonding moment mo sa kaibigan, relatives, office mates, at kung sino pa man ay very meaningful at colorful dahil hindi maingay kasi dati po nakaranas ako nung hype pa ni Diwata. Almost 2 hours ako naghintay. May time naman na hindi na ako kumain. Ibang araw po yun kasi nga ang haba, saka mainit. Siyempre po kapag maraming tao, kahit po gabi na, kahit mapresko, kapag siksikan, eh talagang mainit po. Pero ngayon talaga namang nakapag-bonding kami ni Mr. Rene Harito at talagang quality time na masasabi ko. Ayan po, lalo pong sumarap ang kanyang pares. Kasi pares po talaga ang binabalikan ko dito kay Diwata. Marami na po kasi akong nakainan na pares. Pero kakaiba po yung kay Diwata. Malutong pa rin po yung bulaklak ba yun? At pork. At marami in fairness. Sabi nga po ng iba, kumonti na raw po at mahal na. Pero hindi po. Mas lalong sumarap, malasa, at talagang babalikan mo. Ito po talagang super, super love ko kay Diwata. Yung pares overload po ni Diwata po. Ayan, sana mapadpad din po kayo dito sa Pasay Branch para naman makipag-bonding moment sa inyong mga kaibigan, kapamilya, co-workers. Sure ako, mag-e-enjoy ka, kabayan. Ayan, ayan, tinan nyo, ang tao po ay come and go. Yan, nung pagdating po namin, marami pong lumabas, tapos may dumating na naman po. So, kumbaga, eh, hindi naman po talagang sabi nila wala nang kumakain. Siguro ang term na gamitin natin is hindi na mahaba ang pila. Yun po yung appropriate words na dapat natin gamitin. Kasi kung wala, talagang as in wala, zero. Eh, gano'n naman po talaga sa business, meron pong time na mahina, yung tinatawag nating matumal. Ewan ko nga ba po sa iba, bakit natutuwa sila kapag wala na daw pila na mahaba. Ganun po talaga, kahit ano naman po talagang kainan, may mga time, moment na medyo mahina. Di ba po? Depende po sa earning capacity ng isang tao po. May nagtitipid. Eh, nung una po kasi, biglaan po ang Dami pong nag-post sa social platform kaya dumagsa ang tao. Bye!